Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw nito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at kukunan natin ng aral ang patungkol sa retaliation. Ano ba ang sinasabi ng ating Panginoong Diyos kung tayo ay nakararanas ng masasamang bagay na ginagawa sa atin ng ating kapwa? Ano ba ang iniuutos sa atin ng ating Panginoon na dapat nating sundin? Bago natin tunghayan ang isang maikling paalala sa aklat ni Mateo, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at maging sa mga pagkakataong ito'y makadudulog kaming muli sa inyong banal na salita. Tulad po ng aming kahilingan sa marami pong kapamaraanan, bigyan mo kami, Panginoon, ng kaalaman. Pagkalooban mo kami ng karunungan upang ang inyong paalala at inyong mga utos, ito po ay aming maisapamuhay. At sa lahat po ng aming matatanggap at mararanasan sa araw na ito, nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating tema ngayon sa araw na ito is all about retaliation. Kaya kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, pakibuksan mo ito sa aklat ni Mateo, Kabanata 5. Pag-aaralan natin ang verses 38 to 42. And this is all about retaliation. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 39. Ganito ang ating mababasa. Ito ay salita ng ating Panginoon dito sa aklat ni Mateo, Kabanata 5. Pagtutuunan natin ng pansin ang talata 39 at ganito ang ating mababasa. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong gantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama. Kung sampalin ka sa kanang pisngi, iharap mo pa ang kaliwa.
Sa wikang Ingles, babasahin ko lamang po yung verse 39 sa New American Standard Bible. Ang sabi rito, no? "But I say to you, do not resist an evil person. Whoever slaps you on your right cheek, turn the other to him also." Pagka iniisip mo, no, kaibigan, pagka binasa mo to, no, halimbawa nagbabasa ka ng salita ng Diyos at hindi mo alam kaagad kung ano talaga yung makikita nating aral. Bakit kaya ganito? Pag sinampal ka sa kanang pisngi, iharap mo pa yung kaliwa. Titignan natin kung ano yung aral dito. Alam mo, kaibigan, pagka tayo ay ginagawa ng masama ng ating kapwa, iba-iba ang ating maituturing na tugon. Alam mo, ang pinakamahalaga sa Panginoon, every time na tayo ay nakararanas ng mga bagay na masasama mula sa ating kapwa, ano man ang dahilan, ang mahalaga sa Panginoon is how we react kung tayo ay nakararanas ng masasama sa ating kapwa. Yan ang kanyang tinitingnan. How do we respond? How do we react pag tayo ay maaaring inaalipusta o naaapi o ginagawa ng masama ng ating kapwa? At dito, nagbigay ang ating Panginoon ng isang napakagandang paalala. At alam mo, kaibigan, kinakailangan yung layo natin, yung our desire must not be to get even. Ayun yun eh, no? Kaya nga ang ating tema is all about retaliation. At dito may command kaagad ang Panginoon. Dapat hindi ka, ibig sabihin ng Panginoon dito, we must not get even, no? We must not retaliate. Hindi ka dapat gaganti. Kung ginawa ka ng masama, gagawan mo rin siya ng masama. Hindi yon ang sinasabi ng ating Panginoon. Ang sinasabi ng ating Panginoon dito ay kung gano'n ang ating nararanasan sa ating kapwa na masasama, kinakailangan magpakita pa rin tayo ng pag-ibig at magpakita pa rin tayo ng pagpapatawad. Alam mo, kung yaan ay humanly speaking, ay mahirap yan, ano? Easier said than done. Pero alam mo, sinabi ng Diyos yan eh. May dahilan siya kung bakit sinabi na hindi tayo dapat gumaganti. Hindi tayo dapat gumagawa ng mga kapamaraanan o umiisip ng mga bagay upang tayo ay to get even with our enemies. Ano ang suggestion? What is Jesus' suggestion to injustice? Alam mo, sinabi ng Panginoon, sa halip na ipaglaban natin ang ating karapatan, kasi karapatan natin yun eh, no? Totoo naman yun. May mga karapatan tayo ba? Hindi. Pag ginawan mo ako ng masama, karapatan ko na maaring ako ay gumawa ng kapamaraanan upang to get even with you. Ganun yun eh. Pero alam mo, ang suggestion ng ating Panginoon, ang panukala ng ating Panginoon to injustice ay instead, sa halip na we demand our rights, parang pinagpipilitan natin, tama itong gagawin ko sa ginawa mo. Sabi ng Panginoon, instead of demanding our rights, give them up to Him. Panginoon, nakararanas ako ng hindi maganda sa aking kapwa.
Ganun yun, ano? Ako ay inaapi, ako ay nasasaktan, maaring siguro physically o higit sa lahat, emotionally, no? Itatalaga natin yan sa ating Panginoon. Yun ang kanyang sinabi. Bakit? Sapagkat nais ng Diyos to maintain yung kapayapaan between people. Lalong-lalo na kung kapatid mo sa pananampalataya yan. No, kinakailangan nagpaparaya tayo sa ating mga karapatan. Kung tayo ang maituturing na ika nga nagawa ng masama ng ating kapwa, kinakailangan magparaya tayo for us to be able to maintain peace sa ating fellowship o sa ating pakikitungo sa ating kapwa. Instead of demanding our rights, ipipilit natin ang ating mga karapatan. Talaga natin sa Panginoon ang ating pinagdaraanan upang mapanatili natin ang kapayapaan. Alam mo kasi, yung retaliation dito, ito ay batas ng mga Hudyo to, no? Ang tawag nga nila doon, sa in legal term, yan ay lex talionis. Ika nga, no? Lex talionis, the law of retaliation. Na ang ganti mo, sabi nga nila doon, ano, an eye for an eye, yung ganti mo is appropriate for the, ika nga, the hurt na nangyari sa'yo. Pero hindi yun ang batas ng Panginoon. Ang batas ng Panginoon is to give up our rights to be able to maintain peace. Tinuturuan tayo ng Panginoon Diyos about love and about forgiveness. Ito ang mahalaga. Dapat natin siyang sundin. Alam mo, easier said than done, ano? Usually, ganun yun eh. Parang, Panginoon, napakahirap naman eh. Sobra na ang ginagawa niya sa akin. I have to get even. Pero sinasabi ng Panginoon, magpatawad, mag-alay tayo ng pag-ibig, magpakita tayo pa rin ng pagpapahalaga sa ating kapwa instead of demanding our rights. Alam mo dito, tinuturo din sa atin ng Panginoon Diyos yung kababaang loob, humility, hindi ba? At saka yung selflessness. Alam mo, sa bagong tipan, meron yan eh, no? Look also for the interest of others. Kasi kung ipipilit natin yung ating karapatan, hindi lamang masisira ang ating patotoo, maaaring masira pa ang ating pakikipagkapwa natin just because we cannot, ika nga, we cannot follow. We do not want to follow ang ways ng ating Panginoon. Yung kababaang loob at selflessness, yan ang dapat ginagawa ng mga mananampalataya na dapat nating ipakita sa ating kapwa. Lalong-lalo na kung yung mga kapwa natin ay sinasaktan nila tayo sa anumang kapamaraanan o anuman ang kanilang dahilan. We need not strike back. Ito yung sinasabi sa atin ng talata na ating tinutunghayan. Hindi tayo dapat nagde-demand na tayo ay, we do not demand repayment, no?
Instead, yung ating nararanasan, italaga natin sa Panginoon Diyos yan. Panginoon, hirap na hirap na ako rito sa pang-uusig na ginagawa ng aking kapwa. Hindi ko na po kaya ito. Ano po ba ang gagawin ko? Tulungan ninyo ako. And then, makikita natin ang biyaya ng Panginoon. Ito lang sa sinasabi ng Panginoon. Nabanggit ko nga kanina, ang suggestion ng ating Panginoon is instead of demanding yung ating mga karapatan, italaga natin sa Kanya at siya na ang bahalang gumawa ng kapamaraanan. Sabi nga ng Diyos, ang paghihiganti yan ay akin. Vengeance is mine. Eh, hindi natin kinakailangan sapagkat kung makikita, alam naman ng Diyos na ang ating damdamin kung talaga naman tayo yung walang kasalanan at tayo ay inuusig ng ating kapwa, anuman ang kanilang kadahilanan, bahala na ang Diyos kung ano ang gagawin ng Diyos sa kanila. Hindi natin dapat inilalagay, ika nga, no, yung batas o ang paghiganti sa ating puso. Bilang mga mananampalataya, kung tayo ay nakararanas ng ganito, whenever we are wronged, ika nga, no, we need to commit them sa ating Panginoon instead of retaliating. Mas maganda ang gagawin natin na tinuutos sa atin ng Panginoon at diyan, kaibigan, makararanas tayo ng mga pagpapala. Alam mo, pinaalalahanan tayo, no? Ano man ang pinagdaraanan natin, God sees our condition. How we respond when we are wronged, alam ng Panginoon Diyos yan. Yun ang pinakamahalaga sa Kanya. Papaano ka ba tutugon sa iyong hindi magandang pangyayari na ginagawa sa iyo ng iyong kapwa? At pagka ito ay pinagkatiwala natin sa Panginoon, lahat yan. Alam mo, gagawa ang Diyos ng kapamaraanan upang tayo ay makaranas ng kapahingahan at kapayapaan. Tunay nga, kapatid, na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa retaliation. Ano, we do not demand repayment sa ating mga nararanasan. Sa halip, sabi ng salita ng Diyos na tinunghay natin, give up those rights at italaga ninyo sa akin ang inyong pinagdaraanan upang mapanatili ang kapayapaan. Ako ang bahala sa inyong nararanasan. Yan ang assurance ng ating Panginoon. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Kami po ay tulungan mo, Panginoong Diyos, sapagkat may mga pagkakataon na gumagawa kami ng kapamaraanan sa aming mga nararanasan, lalo na sa mga pang-aapi, sa mga panguusig na nararanasan namin sa aming kapwa. At hindi malayo, kami, Panginoong Diyos, ay umisip ng mga kapamaraanan upang kami po ay makaganti. Hindi po ganito ang inyong nais, ngunit tulungan mo kami Pagkalooban mo kami ng self-control, ng pagpipigil sa sarili at higit sa lahat, manangan sa inyong kapamaraanan. Sapagkat ang inyo pong mga ipinahihintulot, meron po kayong aral na itinuturo sa amin. Salamat, Panginoong Diyos, sa aral na ito. Naway, tulungan mo kami, pagkalooban mo kami ng kalakasan.
May harding mapananalanginan
Tunay nga, kaibigan, na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol dito sa isang napakagandang aral about retaliation. Kaibigan, bukas ay inaanyayahan kita na ako ay samahan mong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.